Mo ng trabaho?
Dahan-dahan sa work, pakiramdaman ng sarili, mag-ipon. Kasi nung last kong sakit, zero ako noon. Wala akong insurance, wala akong PhilHealth, wala akong kung ano.
Wala kang health card.
Wala. As in, kapatid ko lang ang tumulong sa akin nasa Japan. Saka yung mga mahal ko sa buhay. Siyempre, yung mga kaibigan. Tapos nabuhay ako, di ba, uli. Na gumaling ako. Yun agad ang kinuha ko. Kumuha ko ng pension insurance, life insurance, tapos ang health insurance.
Health card. Life insurance.
Parang apat yun.
Naniguro ka na.
Ngayon, kaya hindi ako masyadong nahirapan sa pagbabayad. Pero may insurance, pero nagbabayad pa rin ako.
Oo.
Kumbaga, hindi kagaya dati na hirap na hirap yung mga kapatid ko sa pagbayad sa ospital.
Hagilap ka.
Kaya yung gusto ko sabihin sa mga katrabaho ko, mga stand-up comedian, kumuha kayo ng mga insurance nyo hangga't maaga pa. Alagaan ang sarili. Ang aim dapat lagi, gabi-gabi is magpasaya. Hindi para kumita.